Ako din kanina nagpa-verify ng kontrata. Okay lang din kahit wala sign ng amo, basta may ID ng amo kang dala. Tapos, dito na sa bahay ko pinapirmahan. Ito si Kabayan Shirley Bilaos, guys. Tinanong ko siya kung saang bansa siya. Sa Saudi daw siya. Then, ang dami kong nabasa sa comment section na yung mga nagpa-verify din sila ng kontrata, walang pirma-pirma ng amo.
Oh, yan. Yan tayo eh. 'Di ba? So, hello guys, this is OFW Pinoy TV. Gagawin po natin uli yung reaction video ng aking kakambal, yung aking sarili. Mahalaga po ito sa mga OFW na gusto umuwi or magbakasyon sa Pilipinas. Ngayon, okay? Ito po yung tanong kasi hindi daw mahalaga ang perma ng amo, okay, sa pagbe-verify ng kontrata. I'm sure alam niyo na yon sagot. Yung iba dyan, sabi-sabi, hindi daw. Nako, wag po kayo maniniwala. Sige, si Kambal ang magpapaliwanag sa inyo. Pero tapusin muna natin itong video ni Ma'am Roselyn.
No.
So, i-stop ko lang siya, no? Hindi ako agree, hindi ako sang-ayon, okay? Sinasabi hindi mahalaga yung sign ng amo pagdating sa verify ng kontrata. Kahit anong kontrata, mahalaga po ang signature ng employer. Okay, tapusin natin video kasi may questionable sa akin yung question, binanggit ko. Ayan, so malinaw sinabi ng aking kakambal, ha. So mahalaga po ito doon sa mga gustong umuwi, kaya marami mga inaabuso ng mga kapwa nating OFW, especially yung mga kasambahay, bakit hanggang ngayon hindi kayo tinataasan ng sahod? Wala kayong end of service, indemnity, o ano pa niyang mga benepisyo. Kasi ang amo, alam nila, wala namang usapan, walang kontrata. Sige, tapusin at pakinggan maigi. Dun kay Madam. Okay, so continuous natin yung video.
And then tinanong ko silang lahat kung saang bansa sila. Lahat sila nasa Saudi. And ngayon ko lang nalaman na hindi pala importante ang ano, hindi pala require ang pirma ng amo sa Saudi kapag nagpa-verified ka ng kontrata sa embassy. Magkaiba pala yung patakaran ng Saudi tsaka ng Kuwait. Akala ko isa lang.
Madam, Saudi din po ako. 10 years na rin po akong OFW. Sige, tuloy lang po.
Dito po kasi sa Kuwait, every information na nakasulat sa kontrata mo is importante. Lalong-lalo na ang pirma.
Tama.
Kasi kapag kulang yung mga information mo doon sa kontrata, especially wala, kulang yung requirements mo, kulang yung mga finill-upan mo doon, walang pirma ng amo, hindi ka makakapasok sa loob ng opisina para pumila para sa pagbayad ng mga contribution.
Tama.
Hindi nila i-verify yung kontrata mo kung walang pirma ng amo. Kung kulang yung mga information na nakasulat doon sa kontrata mo. No? Galing din ako ng Saudi, guys, nag 3 years
So recap lang natin ha, sinabi ni Madam, dyan sa bansang Kuwait kung nasaan siya, napakahigpit daw, okay? Actually, mahigpit din talaga kahit saan namang bansa eh. So sabi niya, kailangan may signatory. Pag may kulang, hindi ka makakapasok. Yung sinasabi niya sa Kuwait Embassy o saan ka man pwede magpa-verify contract, napakahigpit sa Kuwait. Agree po ako doon. So ngayon, sige, tuloy po natin.
Years din ako doon. Then, umuwi ako. Then bumalik ako sa amo ko. Hindi ko naalala na may pinirmahan ako or yung amo ko. Wala din kaming pirma-pirma. Nag-extend lang ako nang nag-extend, walang pirma-pirma. Sa Saudi, kahit na umabot, mag-extend ka pa ng ilang taon
Extend po yung sinabi niyo, madam. So hindi mo naman kailangan magpapapirma. Kasi depende naman po yan. Kung mag-i-extend ka at meron po kayong usapan na every 2 years mag-i-extend ka pero may pagbabago sa usapan nyo. For example, yung sahod mo magpapataas ka. So extend ka, di ba? Magre-renew contract. So that's the time magpapa-verify ka. Kailangan po ng kontrata. Kailangan po ng perma, di ba? Pero kung extend, wala namang usapan, hindi ka naman umuwi, o steady ka lang naman ng trabaho ng trabaho, kahit ako naman, ganun, tuloy-tuloy. So no need na mga ano, no need ng mga perma-perma or yung kontrata. Verbal na lang po yan. Pwede naman itaas yung sahod mo through verbal. So nasa pag-uusap yan. Okay? Kung extend, hindi naman kailangan yung mga dokumento.
doon. Kapag nagpa-verified ka pala ng kontrata, hindi required ang pirma. Walang pirma-pirma. Kahit yung amo mo lang yung gagawa-gawa ng kontrata mo. No? Kahit walang pirma mo, kahit walang pirma ng amo mo, okay lang doon. Kahit ma-extend ka na ma-extend doon, kahit umabot ka pa ng ilang taon, okay lang kahit walang pirma-pirma. Dito kasi sa Kuwait, mag-extend ka man, basta mag-renew ka, kailangan ng pirma ng amo. Oo. Kapag uuwi ka ng Pilipinas, tas babalik ka, once na nagpa-verified ka ng kontrata, ang pirma ng amo importante dito sa Kuwait.
Kaya ka magpapa-verify ng kontrata kasi mauuwi nga kayo. That's the time na pag umuwi na po kayo, magbabakasyon o uuwi o magbakasyon, kailangan nyo po ng kontrata kasi hindi po kayo makakapagbakasyon kung wala pong verify contract. Di ba? Ngayon, kung hindi po kayo magbabakasyon at kahit tuloy-tuloy po, 10 years kayo, pwede naman kayo wala kayong usapang kontrata, permahan. Maliban lang, sinabi ko kanina, kung kailangan may pagbabago sa kontrata nyo. Kung both side kayo agree na may pirmahan, katulad niya, sigurista ka, OFW, kailangan magpataas ako ng sweldo pero may signatory, may kontrata. So that's the time, pupunta ka sa embassy, okay, kukuha ka ng verified contract, kontrata nyo at papapirmahan mo sa amo. Okay, yun yung kasulatan nyo. Okay, kung verbal naman, yung iba hindi nagpapataas ng sahod, eh tuloy-tuloy.
Ay sa ibang bansa, hindi ko lang alam, like Saudi, ganyan. Ngayon ko lang nalaman na hindi importante ang pirma. Kasi dito, required talaga ang pirma ng amo to prove na legal yung kontrata.
Ayan, so thank you madam, no. Hindi ito si madam yung nagbibideo, no. Kasi
Sige, papaliwanag ng aking kakambal, okay? Intindihin nyo maigi. And then magbibigay din ako ng last opinion, no? Last, magbibigay uli ako ng advice as up to date, no? Up to date ngayong araw din, <laughs> okay? So sige.
Ngayon lang din niya nalaman na dito daw sa Saudi, hindi kailangan perma. So i-correct ko lang, no, ito 10 years na rin po akong OFW dito sa Saudi. Ngayon nasa inyo po kung maniniwala po kayo o hindi. Basahin ko po yung binasa ni Madam, okay? Medyo hindi naintindihan ni Madam. Sabi ni nung yung nag-comment, ako din kanina nagpa-verify ng kontrata. Okay lang din kahit walang sign. Okay, sinabi niya walang sign, okay lang daw. Okay, ng amo. <laughs> Okay, walang sign ng amo o yung perma. Basta may ID ng amo. Okay, ito 'yon. Kang dala tapos dito sa bahay ko pinapirmahan. So ibig sabihin, bakit niya sinabing hindi mahalaga ang sign ng amo pero dinala niya yung verified dokumento, bumalik siya sa bahay at sa bahay ko pinapirmahan. So it means
Singit ko lang ha, yung ID na pinakikita ng kasambahay sa embassy, patunay lang na yung amo niya may ID para mabigyan siya ng papel, yung kontrata. Okay? So yun po yun, ibig sabihin, hindi ka pa basta papapasukin o bibigyan ng nasa embassy ng dokumento o which is yung verified contract. Go, tuloy tayo.
Pinapirmahan pa rin niya. So, misleading po yung sagot at saka din sa question. At doon sa caption ni Madam, no, sa Saudi pala, hindi importante ang perma ng amo kapag nagpa-verify ng kontrata. Mahalaga po yun. So, may point din si Madam, no, nung nasa abroad siya, nasa Saudi, nag-extend siya. Yes, hindi po kailangan na magpa-verify pa. Ito, para lang magkaroon kayo ng idea sa mga Saudi. Hindi ako naniniwala dyan. Okay, pero yung extend, naniniwala ako doon. Ganito. Dumating ako sa Saudi, 2014, okay? Tapos 2016, bakasyon. So bago ako nagbakasyon, nagpa-verify ako with my amo, kasama ko. Kasi napakahigpit doon sa polo, sa embassy, na kailangan may signature yung amo. Kasi babakasyon ka, uuwi ka eh. Kasi pag walang sign ang amo, hindi mo na-verify kontrata, hindi ka makakabalik. So yun yung time na nagpapirma ako kay boss one time. Nung bumalik na ako ng 2016 at tuloy-tuloy na, hindi na ako nagbakasyon 3 years, 4 years. Yun yung sinabi ni Madam, tama po yun, na hindi mo na kailangan Magpa-verify kasi continuous extend ka lang naman, hindi ka naman uuwi, magbabakasyon eh. Okay yun, wala, hindi mo na kailangan pumirma kasi extend ka lang. Ngayon, depende pa rin yun. Kasi ako, every 2 years kasi, kahit hindi ako uuwi, nagpapa-verify ako kasi kung nagpapa-increase ako ng sahod eh. Kailan kayo magpapa-verify o nagpa-update ng kontrata kasi every 2 years, nagdi-demand ka kung ano yung gusto mo. O sir, 2 years na ako kasi matagal na ako sa inyo. Kailangan ko magpadagdag ng 100 real, 200 real, o ito yung allowance ko. Ngayon, magpa-verify kayo sa kontrata. Okay, para ma-agree kayo. Maliban lang sa usapan nyo ng amo, verbal. Okay, huwag ka na magpa-verify. Ako na bahala actual sa'yo. Nagbigay ng pera. Depende. Pwede po yung ganon. Okay?
Yan, pwede pong gawin yan kung may tiwala po kayo sa employer nyo. Okay? Kung wala naman siyang sabit sa'yo. Pero kung alam mo yung duda kayo, okay, o di dumaan po kayo sa tamang proseso, mag-renew po kayo ng kontrata, magpa-verify pala kayo ng kontrata, and pipirmahan niya para just in case na hindi niya binibigay yung usapan niyo, may habol ka sa embassy, okay? May habol ka para sa kanya kasi may signatory siya, nag-agree siya na kung ano yung usapan niyo doon sa kontrata, okay? Kumbaga, nag-renew ka ng contract. Tuloy lang natin.
Pero ito lang idadagdag ko, no, madam, na si Madam si Kuwait, tama po yun. Mahigpit po yan. Bawat perma mahalaga. Kayo mga nagsasabi na hindi kailangan ng perma ng amo, wag na wag po kayo hihingi ng mga indemnity, end of service, vacation leave after 2 years kasi nga walang perma ang amo. Bakit? Mas matutuwa yung amo sa iyo pagka ganon. Ibig sabihin, agree ka doon sa first contract na nung
Ayan, so ito na po yon. Bakit hanggang ngayon wala, hindi binibigay yung end of service, indemnity, o ano pa yung mga benepisyo sa iyo? Bakit? Ito, tuloy natin.
bago ka. Kahit umabot ka na ng 3 years, 5 years, 10 years, wala na siyang perma, pwede kayong i-deny. Bakit ka magpapataas ng sahod? Wala naman akong perma. Kahit ipakita niyo po yung kontrata, tandaan niyo, bago tayo umalis yan, oh, yan ang kontrata, ikaw, agency, agency dito, at saka yung employer. Sa unang kontrata, may perma yan, maniwala kayo, agree kayo. Ngayon, pag nagpa-verify
Kambal, hindi ka naman galit. Ah, papaliwanag ka lang ba? <laughs> Sige, tuloy natin.
kayo at hindi ito babaguhin kung nakasulat, ibig sabihin kung ano yung meron sa una, kung ang sahod mo 1.5, 1.5 lang, huwag kang hihingi ng kung ano-ano kasi wala siyang signature. Kahit sabihin mong, sir, 20 years na ako, nasa na yung increase ko?
Tama.
Eh, iba kasi 200, oh, nasa yung signature ko? Pwede kayong i-deny. Kaya kayo, pagka ganun yung gagawin nyo, pwede kayong i-deny.
Kaya nga eh.
Gusto ng amo yan pagka ganun kasi wala kayong permise, wala kayong usapang ganun.
Tama.
Kasi kayo lang pumunta doon, kasi kaso, no?
Tama.
So, ang comment ni Madam, umuwi lang siya, dala lang niya yung papel, pupunta kayo sa embassy, okay, sayang lang pagod nyo.
Tama.
Mas maganda kasama niyo yung amo para i-process, tapos na lahat. Sila na rin magbabayad.
Ngayon, dinala niya yung kontrata at umuwi sa bahay at saka pinapirma yung amo. So, ibig sabihin, pumirma pa rin. Nagets nyo? Kasi sabi niya, well, hindi daw mahalaga ang sign. Okay, basta dali lang yung ID. Baka ang ibig sabihin niyo, pumunta ka dun, pakita lang yung ID, bibigyan ka ng kontrata. Pero babalik ka para pipirma kasi hindi iasikasuhin na ng embassy yan.
Oh, yan yung sinabi ko kanina.
Nagets nyo? So, lahat ng bagay, ito, example ko kayo. Bibilhan ko kayo ng ano, binta nyo yung, ibibenta ko yung lupa ko, may titulo. Okay? Bayaran nyo ako. Pero wala akong perma kasi hindi naman mahalaga yung mga perma, di ba? O ngayon, papayag ka? Hindi ka papayag na walang perma.
Hindi.
Same lang din sa kontrata. Ang kontrata mahalaga
Lahat ng bagay, okay, lalo, lalo na kung may involved na pera, di ba? Kailangan may signatory, okay? Yung mga simpleng ano nga lang sa mga mall, kailangan mo ng signatory, di ba? Mga ID, kukuha ka ng mga ID sa Pinas, may signatory, signature, di ba? Barangay clearance, police clearance, o di ba?
yan between you and employer. Usapan nyo yun eh. Just in case na may mangyayari sa inyo, wala siyang sign. Kung ano yung napirmahan nyo, usapan, walang pagbabago. Kaya minsan, malakas ang loob ng amo, walang binibigay ng vacation leave, end of service, o ano man yan, wala siyang signatory na wala kayong bagong pinag-uusapan.
Tama.
Yan po yung sign. Mahalaga para sa akin. Ngayon, kung kayo naniniwala na walang perma, go ahead, tuloy lang kayo. Kasi darating yung time, pwede kayo baliktarin.
Tama, tama.
Okay?
Relax lang po, relax.
Sabi ko nga sa inyo, may dalawa kayong option. Maniwala kayo o hindi. Katamaran lang kasi yun eh, di ba? May pirma pa rin yung amo, kailangan yung verification. Pero yung mag-i-extend ka, hindi ka naman magbabakasyon, okay lang yun. Kahit nga ako 4 years umabot eh. Wala nang pagbabago eh. Di ba? Verbal na lang. Ngayon, pag umuwi ka, magbakasyon, that's the time, magpa-verify ka. Nagets ba yung point ko? Eh, lahat ng mga dokumento kailangan natin, laging may signatory between you at yung employer mo o yung amo mo.
Opo, opo.
Kasi darating yung time, magkakaproblema kayo, mahalaga po yung signatory.
English yun ah.
Okay? Agreement po yun, mahalaga po yun. So, yun lang. Share this video and ito si Madam, shoutout po si Madam, no? Ang ganda ng mga sinasabi niya, talaga yung idea.
Bolero, oh.
So, para sa amin, ma'am, taga-Saudi po ako, talagang kailangan po yan pag nagpapa-verify, lalo na pag uuwi ka, magbabakasyon.
No.
Okay? So, sa Kuwait, mahigpit, ganun din po sa Saudi. Lahat ng mga bansa, kailangan po ng signatory, bawat isa, yung barangay clearance, <laughs> kailangan ng perme.
Yes, tama.
Kontrata pa, buhay mo na yung kontrata mo eh. Di ba? Yan yung buhay natin. Tandaan niyo yan, di ba? So, yan lang. And yun lang naman sa akin, yun yung reaction ko lang naman. Para naman, nasa inyo naman yung mga kapwa OFW kung saan kayo maniniwala, kung gagawin nyo.
Tama.
Napakasimple naman, perma lang naman ang kailangan mo dun eh. Kung hindi nyo pinapirma, ay problemahin nyo pa yan sa bandang huli.
Oo nga naman.
Pagsisihan nyo pa. Okay, kung may natutunan, share this video, follow mo ako sa mga update OFW, and God bless. Bye-bye.
Oh, thank you, Kakambal. Oh, relax lang ha, masyado high blood eh.
Ako din kanina nagpa-verify ng kontrata.
Ayan.
Okay lang
Ay, mamaya na. Ayan. Ayan. So, basahin muna natin yung mga nagko-comment. Sabi niya, kabayan, ang nagsabi lang niyan is, ay, tika, tama, need sign ng employer. Ayan. Ha ha ha, OFW ako, nag-verify contract ako sa embassy dito sa UAE. Before ako pumunta doon, kompleto, okay? Office, kinuha ng kontrata, may perma ng amo, passport at ID. Amo, ganon din ako, tas pumunta ako sa embassy. O, di ba may mga perma? Tayo mga Pinoy, need talaga ng perma ng amo kahit saan country. Importante po ang signature ng amo, kabayan. Yan, oh, ang dami nagko-comment. Not true. Ang perma ng employer, basic, need nakasulat lahat ng information, sabi ni Nilita Absent. Tama, nako, di pwede walang perma sa amo. Oy, need ng perma. Yan guys, ito ha, patunay itong mga nagko-comment na makapwa natin itong OFW. Meron po sa akin po, ayan oh. Kaya yung iba mga misleading, wag po kayo basta-basta maniwala na walang perma. At huwag kayong papayag na basta verbal lang. Sa akin naman, walang perma ng amo ko kasi may work siya, ako lang at ang driver ang pumunta sa Polo OWWA. Pero andun yung info ng amo ko, like ikama at picture ni amo. Pero verify naman contract. Posible po, madam, yan. Baka, hindi ko lang alam, baka may perma na yon. Tapos saka lang pumunta kayo doon. Halos lahat ng papel natin nagpunta dito may perma ng amo. Yung extend ikama na lang, nire-renew nila. Ayan. Kailangan nila ng perma amo. So itong last message ko, wag po kayo basta-basta maniniwala sa social media. Lalo na yung i-travel na hindi na raw kailangan sa siguro sa sunod ng video. Okay? So again, karamihan sa mga nagkapwa nating OFW, nagpapatunay dito sa message na mahalaga po yung perma. Lahat ng bagay, okay, kailangan nyo po signatory kasi anytime pwede po kayo balikan. Kaya siguro wala kayong mga benefits dahil kahit magsumbong po kayo sa embassy, kahit isang opisina kayo magsumbong, ang isasabihin ng amo, wala po kayong pinirmahan. Sumang-ayon ka doon sa isang kontrata nyo na 1.5 lang o ano man yung usapan nyo doon sa unang contract nyo, kahit 100 years na po kayo dyan sa trabaho niya, as long wala po kayong pinirmahan, siya po mananalo at talo po kayo. Tandaan nyo, mahalaga po ang bawat signatory. Hindi naman kayo duda sa amo nyo, pero magiging sigurista din po kayo. Kaya tayo ang daming napapahamak, umabot na kayo ng 20 years, wala kayong benepisyo. Dahil kayo din po ang may kagagawan. Okay? So, maging open-minded po tayo sa mga ganitong bagay. Okay? Ngayon, kung isa kang OFW at hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, marami pa akong content regarding dito. Marami po kayong matutunan. Okay? Ito, babase ko sa legit, okay? Sa karanasan ko bilang isang OFW. Huwag po yung haka-haka lang, sabi nila, sabi doon. No. Kailangan natin facts, true, patunay. Okay? Mahalaga po, lahat ng bagay, kailangan natin alamin. Hindi po yung huli na yung lahat, saka lang tayo magsisisi. Okay? Again, base doon sa ating usapan, mahalaga po ang verify contract na may sign between you and your employer. Mahalaga po yun. Okay? So yun lang, share this video para marami po tayong mga kapwa OFW na mamulat sa totoong mga impormasyon, hindi lang yung haka-haka o sabi-sabi. God bless and bye-bye.